Mga militanteng grupo sa Yemen na sinusuportahan ng bansang Iran, ang grupong Houthi, ay nagsagawa ng pinakabagong pag-atake sa sentro ng Israel. Ito ang pinakabagong update sa pangyayari sa Israel at ito ay ibinalita ng Reuters nito lang araw na ito, Linggo, September fifteen, twenty twenty-four. Ang mga militanteng grupo na Houthis, kontrolado nito ang northern part of Yemen. Kumpirmado na kanina lamang umaga, nagsagawa ng missile strike ang grupong ito at tinira ang sentro ng Israel. Ayon sa ulat, sinabi mismo ng tagapagsalita ng Houthi military na si Yahya Saree, inamin nila mismo ang naturang pang-aatake at gumamit sila ng hypersonic ballistic missile sa layo na two thousand forty kilometers or one thousand two hundred seventy miles. Ito ay nagmula mismo sa Yemen papunta sa sentro ng Israel. Matindi ang uri na missile na ginamit ng Houthis at dahil hypersonic ballistic missile ito mula sa Yemen, umaabot lamang ng eleven and a half minutes tumira ito papuntang Israel. Pero ayon sa ulat ng Reuters at kinumpirma naman ng Israeli military na ang naturang hypersonic ballistic missile ay walang injury na natamo sapagkat ito ay nalaglag in the open area of Israel. Marami ang mga nagtatanong sa tindi ng missile na ginamit ng Houthis, bakit wala daw nasaktan sa Israel? Magkaiba naman ang resulta ng ulat ng ibang news agency. Gaya na lang ng The Times of India, iniulat nila na ang naturang missile strike ng Houthis sa Israel meron daw siyam na casualties. Pero sa report naman ng Reuters, walang nasaktan. May nasaktan man o wala, ang katotohanan ay umatake talaga ang Houthis sa Israel. Hindi ito ang unang pagkakataon na ang Houthis ay nagsagawa ng missile strike sa Israel. Noong mga nakaraang buwan, inatake din ito ang Tel Aviv na kung saan merong isang Hudyo na namatay. Pero ilang oras lamang ang lumipas, agad na lumipad ang mga fighter jets ng Israel papuntang Yemen at tinarget ang mga lugar na pinagkukutaan ng Houthis. Nagsalita mismo ang tagapagsalita ng Houthis, hindi raw nila na-detect ang jet fighters ng Israel. Maraming mga oil facilities ng Yemen ang nasira dahil sa pag-atake ng jet fighters ng Israel. Ngayon, marami ang nagsasabi na humanda ngayon ang Houthis dahil ang Israel ay hindi mananahimik. Every time na sila ay pakikialaman, agad ito nagaganti. Tulad na lang noong October seven nang umatake ang Hamas mismo sa loob ng Israel, one thousand two Na mga Israelita ang namatay. Ilang oras lamang ang lumipas, nagdeklara si Benjamin Netanyahu na makikipagyera daw sila sa Hamas. At hanggang ngayon ay hindi pa natatapos ang gyerang ito. Nangako kasi si Benjamin Netanyahu na hindi ito hihinto hanggang sa maubos ang Hamas. Nang umatake naman ang Hezbollah sa Israel, agad na nagsagawa ng paghiganti ang Israel. Nagdulot ito ng maraming pagkasawi ng mga senior commander ng Hezbollah. Hindi isang beses na umatake ang Hezbollah sa Israel. At every atake na gagawin ng Hezbollah sa Israel, gumaganti ang Israel. Ngayon, sa pag-atakeng ginawa ng Houthis sa Israel, marami ngayon ang nagsasabi, ano kaya ang magiging resulta ng Yemen or Houthis ng Yemen kung sakaling gumanti na ang Israel? Ayon sa tagapagsalita ng Houthis, ginagawa nila ang pang-aatake sa Israel bilang pagpapakita ng suporta sa kanilang mga kapatid sa Gaza. Para sa mga hindi pa nakakaalam kung ano nga ba ang Houthis, ang Houthis ay mga militanteng grupo sa Yemen na gumagawa ng mga pang-aatake sa mga barko sa Red Sea na may kinalaman sa Israel. Pero idineklara ito ng U S A bilang terrorist group dahil hindi lang mga barko na may kinalaman sa Israel ang kanilang tinitira, maging mga commercial vessels ay tinitira na rin ng grupong ito. Ayon sa mga nakasaksi, alas sais trenta y singko ng umaga ang naturang missile strike ng Houthis sa Tel Aviv. Nagtunugan ang mga sirens sa mga lugar na ito. Sa mga nagtatanong kung bakit walang casualties o nasaktan ang naitala, ito ang paliwanag ng Israel. Nang marinig daw ng mga Israelita na tumunog na ang mga sirena sa kanilang lugar, agad na nagtakbuhan ang mga residente papunta sa mga bomb shelter. At ilang sandali lamang ang lumipas matapos silang magtakbuhan sa mga bomb shelters, narinig ang malakas na pagsabog. Ang naturang sumabog ay ang mga interceptors pala ng Israel. Yun pala, sinalubong na pala ng mga missile interceptors ng Israel ang ballistic missiles ng Houthis. Ito ang dahilan kung bakit inireport ng Reuters walang casualties na naitala. Ayon sa report ng Reuters, nasaksihan pa nila ang mga usok nasa open field ng sentro ng Israel. At ito pa matindi mga kaibigan, matapos angkinin ng Houthis ang naturang strike sa Israel, ay nagsalita pa ang spokesperson nito na si Yahya Saree at may pangako. At alam nyo ba kung ano ang kanilang pangako? Ayon sa kanya, hindi raw ito ang huling gagawing pag-atake ng Houthis sa Israel. Kinakailangan daw na mag-expect ang Israel na marami pa silang gagawing pag-atake sa kanilang lugar. Nagsalita rin ang Houthis Media Office sa pamamagitan ni Nasruddin Amir. Ipinost niya ito sa X nito lamang linggo. Ayon sa kanya, nagpalipad daw sila ng twenty missiles papuntang Israel at ipinagmayabang ni Amir na hindi raw ito na-intercept.
At ang pag-ataking ito raw ay ang kanilang beginning. Kinukumpirma din ito kung may katotohanan ba ang sinasabi ni Nasruddin Amir na sila ay tumira ng twenty missiles at hindi raw na-intercept ng Israel. Wala kasing naitala na ganito. Maliban sa inamin ng Israel na hindi lang pala Houthis ang gumawa ng pag-atake sa Israel nitong linggo. Maging ang Hezbollah ay nagpalipad din ng forty projectiles papuntang Israel. Ibig sabihin mga kaibigan, nito lang araw na ito, pinagtulungang atakihin ang Israel ng dalawang militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran. Ito nga ang Hezbollah at ang Houthis. Pero ayon sa report ng Reuters, sa pamamagitan ng Israeli military, umatake man ang Houthis, umatake man ang Hezbollah, nito lang araw ng linggo ay wala raw casualties na natala. At kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, naniniwala ba kayo na walang casualties ang nangyari sa pag-atake ng mga militanteng grupong ito? O di naman kaya ay totoong wala talagang injuries? At kung sakaling totoo na merong casualties at itinatago lamang ng Israel at ng ibang reporters, ano naman ang kahalagahan ng hindi pag-amin ng merong casualties? Maaari po kayong mag-comment dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. Hanggang dito na lang muna ang videong ito. Maraming maraming salamat sa panunood. Pa-subscribe naman kung gusto mo ang balitang ito. May God bless you. Thank you so much for watching. Goodbye.